Magandang araw, mga Bastian. Ako po si Miraflor, ng Camotes Island, at gusto ko ibahagi ang isang kwento na mula sa karanasan ng papa ko. Si Papa Delfin, noong kabataan pa niya, isa siyang dating security guard sa isang kilalang movie house sa Colon Street, Cebu City, noong dekada 70. Panahon na puno-puno ng buhay ang Colon, pero may mga sulok halos walang tumatapak kapag sumasapit na ang hating gabi. Isa ako sa mahilig sa mga horror story, lalo na sa mga pelikula, at ang pinakaabangan ko ay ang series ng pelikulang Shake, Rattle and Roll noong dekada 90. At nakikinig din ako sa mga nakakatakot na mga drama sa radyo tuwing gabi. Hanggang isang araw, namatnan ko si Papa Delfin sa labas ng bahay. Nagkukwentuhan kasama ang ilang osyoso at osyosa mga kapitbahay, kaya naintriga ako at nakinig sa kanilang pinag-uusapan. At dito ko narinig ang kwento ni Papa Delfin. Matagal nang gustong kalimutan ni Papa ang gabing yun. Pero sabi niya, may mga karanasan kahit gustuhin mong kalimutan, pilit pa rin bumabalik. Tuwing gabi raw, lalo na kapag umuulan, parang naririnig pa rin niya ang tunog ng bakal ng gulong na dumadaan sa sementadong kalsada. Minsan, bigla na lang siyang mapahinto, nakatitig sa labas, at mahina niyang sasabihin, "Walang kutsero," pero gumagalaw. Kaya ito, ibinahagi ko sa inyo ang kwento niya, hindi para takutin, kundi para ipaalala na may mga hiwagang nananatili sa loob ng kalye ng Cebu, lalo na sa Colon Street, kung saan lahat ay may alaala, pero hindi lahat ay buhay. Ayon kay Papa Delfin, isa siya sa mga masisipag na gwardiya ng isang kilala at malaking sinehan noong dekada 70 sa Colon na dinadayo ng mga tao mula umaga hanggang hating gabi. Ang trabaho niya ay magbantay ng mga manonood, magronda sa paligid at tiyaking walang maiwan sa loob. Pagkatapos ng huling palabas, kasama niya sa night shift si Dodong, isang janitor na palatawa at bahagyang bingot at mahilig magkwento ng mga kalokohan habang nagwawalis ng popcorn at mga ticket stub sa sahig. Tuwing alas 10 ng gabi, kapag tapos na ang huling palabas, nagsisimula na sila maglinis at mag-ikot. Pero sabi ni Papa Delfin, tuwing sumasapit na ang alas 12 ng hating gabi, nagbabago raw ang hangin sa paligid, bigla itong lumalamig kahit mainit sa loob ng sinehan. At parang may mga anino gumagalaw sa sulok ng mga upuan. Sa labas naman ng Colon, madalas niya maririnig ang pagkalansing ng bakal, parang gulong ng kalesa na dahan-dahan na gumugulong sa simento. Akala niya dati normal lang yun. Akala niya dati normal lang yun. Hanggang sa dumating ang gabi na nagbago sa buhay niya. Isang Huwebes ng gabi yun. Bandang alas 12:30 matapos magsara ang sinehan, nagpasya si Papa Delfin na magronda mula sa labas. Si Dodong naman ay naiwan sa loob para maglinis at magpatay ng mga ilaw. Malakas ang ulan noong gabing yun, pero kahit basang-basa, naglakad pa rin siya sa kahabaan ng Colon Street. Suot ang kanyang lumang itim na raincoat at dala ang flashlight.
Ang mga neon lights sa mga tindahan ay unti-unting namamatay. At tanging ilaw ng poste ang nagbigay liwanag sa kalsada. Habang nag-iikot siya, napansin niya ang isang lumang kalesa sa dulo ng kalye. Mabagal itong umusad. Ang una niyang narinig ay ang tunog ng gulong. Isang tunog na matinis, parang kalansing ng bakal sa bato. "Siguro magic passenger," sabi niya. Pero nang tumingin siya nang maigi, wala siya nakitang kabayo. Lalo siya nagtaka nang mapansin niyang walang kutsero sa harapan. Ang kalesa ay gumagalaw mag-isa, dahan-dahan pero dire-diretso ang takbo. Napalunok si Papa Delfin, pero sinubukan niya maging matatag. "Baka may nagtutulak lang sa likod," bulong niya sa sarili. Pero nang itutok niya ang flashlight, walang tao. Ang dilim ng paligid at tanging ang anino ng kalesa ang malinaw sa kalsada. Dahan-dahan ito lumapit hanggang sa dumaan ito sa tapat niya. Sa sandaling yun, nakita niya sa loob ang isang babaeng maputla, nakasuot na lumang baro't saya at nakayuko. Dahan-dahan ito tumingala at nakita ni Papa Delfin ang mga mata nitong itim na itim, parang walang puti, parang butas sa kalaliman. Napaatras siya at sa sobrang takot, napasigaw siya ng, "Sandali, tulungan mo ako." Pero nang pumikit siya at muling imulat ang mata, wala na ang kalesa. Wala rin tunog ng gulong ang naiwan. Ang naiwan lang ay ang amoy ng lumang kahoy at malamig na simoy ng hangin na tila galing sa sementeryo. Mabilis siya bumalik sa sinehan. Nanginginig pa at halos madapa sa hagdan. Si Dodong naman ay naglilinis. Napasigaw din. "Manong Del, ano nangyari sa iyo? Ano nangyari sa iyo? Bakit ka namumutla?" Pero walang nasagot si Papa Delfin, kundi ang isang mahina at nanginginig na tinig. "Dong, walang kutsero, walang kabayo." Kinabukasan, kahit tirik na ang araw at abala ang mga tao sa Colon, tahimik lang si Papa Delfin. Habang si Dudong ay masiglang nagkakape sa sulok, si Papa Delfin naman ay tulala, nakatitig lang sa labas ng bintana ng sinehan. "Manong Del, parang wala ka sa mood ngayon ah. Nabaliw ka siguro sa ulan kagabi," biro ni Dudong habang sinisipsip ang kape. Pero imbis na ngumiti, mariing tumingin si Papa Delfin at mahina niya sinabi, "Dong, nakita ko talaga. Walang kabayo, walang kutsero, pero ang kalesa umaandar at mayroong babae na sakay." Napangisi lang si Dodong. "Ah, kathang isip mo yan, Manong Del. Hindi yan totoo. Mga kwento-kwento lang yan ng mga matatanda dito sa Colon." Pero halatang hindi biro ang takot sa mukha ni Papa Delfin. Maputla, namumuo ang pawis sa noo. Tuwing dumaraan ang jeep sa labas, napapalingon siya na para bang may inaabangan. "Dong," bulong niya, "Alam mo, di na ito normal dahil hanggang ngayon parang nandito pa rin siya at tinitingnan ako." Lumipas ang ilang gabi ay hindi pa rin nawawala sa kaba ni Papa Delfin tuwing alas 12. Naririnig pa rin niya ang tunog na tok, tok, tok. Ang bakal na gulong na lumalapat sa simentadong kalsada. Akala niya guni-guni lang. Pero nang isang gabi, habang nakaupo sila ni Dudong sa projection room at nag-aayos ng film reel, biglang nawala ang ilaw. Kasabay nito, narinig nila ang isang tunog na tila humihinto sa tapat ng sinehan. Tok, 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 na mas mabagal, mas mabigat. Tahimik silang dalawa. Ramdam ni Papa Delfin ang malamig na hangin na dumadaan sa kanyang batok. Napatayo siya at tinutok ang flashlight sa pinto. "Dong, huwag kang lumabas," bulong niya. Pero biglang bumukas ng dahan-dahan ang pinto ng sinehan. Walang hangin, pero kusa ito umaangat. Ang mga upuan ay tila gumagalaw. At sa madilim na pasilyo, may anino ng kalesa na sumisilip sa liwanag ng poste sa labas. Lumapit si Papa Delfin sa pinto. Nanginginig ang kamay habang hawak ang flashlight. "May tao ba dyan?" sigaw niya. Wala sumasagot. Ang liwanag ng flashlight ay humahampas sa pintuan at sumilip sa labas. At doon niya nakita muli ang kalesa na walang kutsero. Nakahinto mismo sa labas ng sinehan. Ang gulong nito ay umiikot pa, parang walang humihila rito. Sa loob ng kalesa, sa ilalim ng dilaw na liwanag ng poste, nakaupo ang babae may mahabang buhok. Nakayuko, parang may hinahanap sa sahig. "Manong Dul, wag yan," sigaw ni Dudong habang papalapit. Ngunit bago pa siya makalapit, unti-unting tumingala ang babae. Nakita nila ang mukha nito. Walang ilong, walang bibig, at itim lang ang mga mata. Ang balat nito ay parang sinunog. At ang ngiti niya ay pilit, parang binabaluktot ang mukha. Napaatras si Papa Delfin, napatili si Dudong at muntik nang matumba. Ngunit ang kalesa ay dahan-dahang umabante, papasok sa mismong pinto ng sinehan. Nang lumusot ito sa threshold, bumagsak ang lamig sa loob ng silid. Ang mga kurtina ay kumibot, na parang hinihinipan ng hangin. At biglang sumipol ang malakas na hangin. "In Jesus' name," sigaw ni Papa Delfin habang itinutok ang ilaw sa babae. Sa sandaling yun, tila sumabog ang liwanag at naglaho ang kalesa kasabay ang pagbagsak ng ilaw sa kisame. Pagmulat nila, tahimik na muli ang paligid. Wala na ang babae, wala nang tunog. Pero sa sahig, sa mismong harap ng pinto, may mga marka ng kabayo. Malalim, sariwa, at basa pa sa ulan. Nagkatinginan sila ni Dudong, parehong nanginginig. "Manong Dul," sabi ni Dudong habang nanginginig ang boses. "Ano yun?"
"Totoo ba yun? Multo yun, di ba?" Sumagot si Papa Delfin, mahina, halos pabulong. "Dong, kung multo yun, bakit may marka?" At mula ng gabing yun, hindi na sila muli nagsara ng sinihan. At mula ng gabing yun, hindi na sila muli nagsara ng sinihan ng walang dasal. Si Papa Delfin, tuwing alas 12, lagi nang nag-aantada, habang si Dodong naman ay naglalagay ng krus na gawa sa abo sa pinto ng sinihan. Bakas ng takot sa gabi na hindi nila makakalimutan. Lumipas ang ilang araw matapos ang nakakatakot na insidente sa sinihan, bagamat balik sa normal ang takbo ng gabi, hindi pa rin mapanatag ang loob ni Papa Delfin. Kapag humahampas ang ulan sa bubong ng sinihan, palagi niyang naaalala ang gabing yun, ang kalesang walang kutsero at ang babaeng pasaherong walang mukha. Si Dodong, kahit pilit na bibiro, ay halata rin kinakabahan. Madalas siyang mapatigil sa kalagitnaan ng pagwawalis kapag may marinig siyang ingay sa labas. O kaya ay biglang tatakbo papunta kay Papa Delfin. "Manong Gil, parang may naglalakad sa labas, parang kabayo," sabi niya minsan. Nanginginig pa ang boses, pero nang sumilip sila, walang tao, walang kabayo, walang anuman, maliban sa malamig na hangin na tila may dalang amoy ng lumang kahoy at kalawang. Isang gabi, habang nag-iikot si Papa Delfin sa labas ng sinihan, napansin niyang may matandang lalaki na nakaupo sa tabi ng poste. Nakasuot ito ng lumang sombrero at hawak-hawak ang isang baston. "Do, may nagpakita ba sa iyo dito?" tanong ng matanda. Nagulat si Papa Delfin. "Sino, Manong? Ng babae?" tanong niya. Tumango ang matanda. "Oo, babaeng pasahero ng kalesa. Dati, ako ang kutsero niya." Parang biglang nalamig ang dugo ni Papa Delfin. "Anong ibig mo sabihin?" tanong niya. Ngumiti ang matanda, ngunit malamig ang ngiti. "Dati akong kutsero ng kalesang yun. Pero noong 1958, nadisgrasya kami sa mismong kalsadang to. Nabangga kami ng truck. Patay ako. Pati ang babaeng pasahero ko. Simula noon, tuwing may gabing ulan at mga alas 12, lumabas ang kalesa. Hinahanap ang pasahero niyang di natuloy sa paroroonan." Hindi makapagsalita si Papa Delfin, pero natitigan niya na maigi ang matanda. Napansin niya itong hindi humihinga. Ang balat nito ay kulay abo at sa ilalim ng sombrero, tila wala itong anino. "Manong, buhay ka pa?" nanginginig na tanong ni Papa Delfin. Ngunit sa pagkurap niya, wala na ang matanda. Ang naiwan lang ay ang isang lumang piraso ng kabayo't bakal, may kalawang at amoy uling. Nang dinala niya ito sa loob ng sinihan, napansin ni Dodong na basa ito. Parang bagong hinugot sa ulan, gayong tuyo ang paligid. Pag-uwi ni Papa Delfin ng gabing yun, hindi siya mapakali.
Pagpikit niya, nakita niya muli ang babae sa panaginip, nakaupo sa kalesa, nakangiti at tinatawag siya. "Delfin, Delfin, may upuan pa bang bakante?" Kinabukasan, nagpasya si Papa Delfin na magtanong-tanong sa mga matatanda sa paligid ng Colon. Nalaman niya mula sa isang matandang taxi driver na noong mga taon bago siya ipinanganak, may isang kilalang babaeng mestiza raw na madalas sumakay ng kalesa tuwing gabi. Ngunit isang gabi umuulan, hindi na ito nakauwi. Ayon sa mga saksi, nadiskaril daw ang kalesa sa may kanto ng Colon at Osmeña Boulevard at pareho silang namatay ng kutsero. Simula noon, marami nang nakakakita ng kalesang walang kabayo na umiikot sa Colon kapag hating gabi, lalo na tuwing tag-ulan. Ang sabi nila, kwento ng mga matatanda, kapag nakita mo ang kalesang yun, huwag mo ito titigan kasi ang mga mata mo sa pasahero, kukunin ka niya para makikasabay sa biyahe. Napakurap si Papa Delfin, pero nakita ko siya. Tumingin siya sa akin. Tumingin ang matanda sa kanya, mabigat ang tinig. "Kung ganun, pasalamat ka, at may nagdasal para sa iyo." Hindi lahat ng nakakakita sa kanya ay nagigising kinabukasan. Mula noon, naging tahimik na si Papa Delfin, hindi na siya nagsasalita tungkol sa kalesa. Si Dudong naman, palaging may dalang rosaryo at asin sa bulsa. Pero tuwing gabi, lalo na kapag umuulan o malakas, naririnig pa rin nila ang tuk-tuk-tuk na dumaraan sa labas ng sinehan. Nagbiruan silang baka dumaan ulit ang kalesa. Pero sa loob nila, nananalangin na sa di na ito bumalik. Hanggang isang gabi, habang binuksan ni Papa Delfin ang gate ng sinehan, napatingin siya sa kalsada. Wala namang dumaraan, pero sa basang simento, may mga bakas ng kabayo, sariwa, at kumikintang sa ilalim ng ilaw ng poste. Walang tunog, walang aligaw ng kalesa. Pero ang mga bakas ay papunta mismo sa pinto ng sinehan. Kinabukasan, sinabi ni Papa Delfin sa may-ari ng sinehan na ayaw na niya mag-duty sa gabi. "Hindi ko na kaya, sir," sabi niya. "May mga bagay na hindi kayang bantayan ng tao." Simula noon, hindi na muli binuksan sa gabi ang lumang sinehan. At ayon sa mga nagmamaneho ng taksi sa Colon, minsan daw kapag alas 12, nakikita nila ang isang kalesang lumang-luma, dahan-dahang umuusad sa gitna ng ulan, walang kabayo, walang kutsero, at may isang babaeng pasaherong nakatingin lang sa dilim. Makalipas ang halos isang linggo, wala nang tuluyang magbitaw si Papa Delfin sa trabaho. Tila unti-unti nang nakakalimutan ng mga tao ang mga nangyari sa sinehan. Ipinagawa ito ng may-ari at ginawang bodega ng mga lumang kagamitan. Pero para kay Papa Delfin, hindi ganun kadaling kalimutan ang lahat. Tuwing gabi, kahit sa bahay siya, naririnig pa rin niya sa kanyang isipan ang tunog na Tok, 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 parang kabayong muling bumabalik sa dilim ng nakaraan. Isang gabi, habang nakahiga na si Papa Delfin para matulog, hindi siya makatulog, kaya bumangon siya at sumilip sa bintana ng kanyang silid. Napansin niya sa malayo, sa direksyon ng Colon Street, ay kumikislap ang ilaw ng poste. Sa bawat pagkislap nito, tila may anyong itim na dumadaan. Nang mas malinaw niyang titigan, may kalesang walang kabayo na unti-unting umuusad sa gitna ng ulan. Dahan-dahan ito lumapit parang may sariling isip. At sa sandaling dumaan ito sa tapat ng boarding house ni Papa Delfin, tumigil ito sandali. Hindi pa alam ni Papa Delfin kung ano ang nagtulak sa kanya. Pero parang may puwersang nagtulak sa kanya para silipin. Sa loob ng kalesa, may isang babae nakaputing saya, basa sa ulan at nakatingin diretso sa kanya. Sa pagkakataong ito, malinaw niya nakita ang mukha nito, maputla. May sugat sa noo. Ang mga mata nito ay tila may panaghoy ng isang kaluluwang hindi matahimik. Delfin, bulong ng babae. Hindi pa tapos ang biyahe. Napatras si Papa Delfin sa takot at nang muli niya ito silipin, wala na ang kalesa. Kinabukasan, agad niyang pinuntahan si Dodong na noon ay nagtatrabaho na bilang tagabantay sa bagong gusali sa may parian. "Dong, nakita ko siya ulit," sabi ni Papa Delfin, nanginginig pa ang mga kamay. Ngunit si Dodong, bagamat halatang takot, ay tila mas kalmado ngayon. "Manong, siguro gusto lang niya ng tulong. Baka may mga bagay pa siyang nakakalimutan dito sa mundo, kaya ayaw niyang matahimik." Naisip ni Papa Delfin na baka kailangan niyang balikan ang lugar kung saan ang lahat ay nagsimula, ang lumang Colon at ang dating sinehan. Kinagabihan, nagtungo sila ni Dodong sa lumang gusali. Ang paligid ay madilim, walang tao, at tanging patak ng ulan at hampas ng hangin ang maririnig. Habang papalapit sila, napansin nila may bakas ng kabayo sa putik, pero kakaiba dahil may tulo ng dugo sa bawat hakbang. Pagpasok nila sa dating sinehan, naamoy agad nila ang alimuyak ng kandila at lumang pabango. Sa gitna ng entablado, nakapatong ang lumang bakal na piraso ng kalesa na naiwan noon ni Papa. At sa tabi nito, may isang lumang litrato. Ang babae, suot ang parehong damit na nakita niya kagabi, nakangiti habang nakasakay sa kalesa. "Christina, 1958, bulong ni Papa Delfin. Yan pala ang pangalan mo? Nakaukit kasi ito sa ilalim ng larawan. Nang gabing yon, nananatili muna sila ni Dodong sa loob ng sinehan. Sa katahimikan, tila narinig nila ang mahinang tinig ng babae. "Hindi ko ginusto. Nasaktan ako. Dinala niya ako sa kamatayan." Nagkatinginan ang dalawa. "Sino ang dinala mo, Christina?" tanong ni Papa Delfin, halos pabulong. Biglang tumakas ang hangin at pumutok ang isa sa mga ilaw. Pagkatapos ay nakita ang imahe ng babae sa likod ng entablado. Nakalutang ito, basa ang buhok at ang mga mata ay puno ng luha. "Ang kutsero," sabi niya, "inibig ko siya, pero pinatay niya ako. Tinakpan niya ang lahat. Ngayon binalikan ko siya, pero siya isa na ring patay. Ikaw, Delfin, ikaw ang nakakarinig.
Ikaw lang ang makakatulong." Muling narinig nila ang tok, tok, tok mula sa labas. Lumabas sila at sa gitna ng ulan, nandun muli ang kalesang walang kabayo. Sa pagkakataong ito, may kutsero nakaupo, ang matandang lalaki na nakita noon ni Papa Delfin. Ngunit ngayon ay parang usok na lang ang katawan. Hindi siya makaalis hanggat hindi mo sinasabing patawad, sigaw ni Christina. "Sabihin mo pinapatawad ko na siya." Nanginginig si Papa Delfin, pero nilakasan niya ang loob. Lumapit siya sa kalesa at sumigaw, "Manong, pinapatawad ka na ni Christina. Bitawan mo na siya." Sa sandaling yun, kumidlat at umalingawngaw ang kulog. Ang kalesa ay biglang nagliyab ng asul na apoy at unti-unti ito naglaho sa ulan. Naiwan na lamang ang amoy ng paso at isang bulaklak na puting-puti, isang liryo. Pagtingala ni Papa Delfin, wala na rin si Christina. Ngunit sa hangin, tila narinig pa rin niya ang mahinang tinig ng babae. "Salamat, Delfin, makakapahinga na ako." Mula noon, hindi na muli nakita sa Colon Street ang kalesang walang kutsero. Pero ayon sa mga matatanda, tuwing tag-ulan, sa kalagitnaan ng gabi, minsan daw, maririnig pa rin sa malayo ang tok, tok, tok ng kabayong dumaraan. Hindi na upang manakot, kundi upang magpaalam. At ayan, mga ka-Blockbuster, ang nakakakilabot na kwento na binahagi sa atin ni Miraflor mula sa Camotes Island tungkol sa karanasan ng kanyang amang si Mang Delfin, dating security guard niya ng Colon Street noong dekada 70. Hanggang ngayon, hindi pa rin daw makakalimutan ni Miraflor ang mga gabi na binabanggit ng kanyang ama, ang tok, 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 ang kabayong walang kutsero, isang tunog na nagsisilbing paalaala na may mga kaluluwang hindi pa matahimik hangga't hindi pa nabigyan ng hustisya. Nakakakilabot, di ba? Minsan, hindi natin alam o nakikita natin sa dilim ay totoo o bahagi lang ng ating imahinasyon. Pero sa ganitong mga kwento, isa lang ang malinaw na hindi kaya ipaliwanag ng siyensya o liwanag ng araw. May karanasan ka rin bang hindi malilimutan? May kwento ka ba gustong ibahagi? Isang nakakakilabot, misteryo o kakaibang pangyayari sa buhay mo? Ipadala mo na yan sa ating BlakBaster Horror Stories. Isulat mo lang ang buong detalye at ipadala sa ating comment section. Baka sa susunod na video, kwento mo na ang aking ito. At syempre, kung nagustuhan mo ang kwento ngayon, huwag mo kalimutang mag-like at share mo na rin sa mga tropa na mahilig sa horror stories. Subscribe at i-click ang bell para hindi mo ma-miss ang susunod nating mga kwento. Katatakutan. Paalam!